Gharawi, agree ka ba na ang relihiyon, politika at digma4n ang tatlong pinakamalalaking negosyo sa daigdig? Kulang ang data ko para masabing pinakamalaki kasi pwedeng mas malaki pa rin ang kita sa ibang business like hospitals or oil, pero totoong malalaking pera ang involved sa mga yan. Sa digma4n, ang kumikita dyan ay yung mga companies that manufacture weapons, ammunition, aircraft, ships, and military vehicles. Damay na rin sa kikita dyan ng energy companies gaya ng oil at saka gas. Ang mga banks sa pagkakaalam ko kikita rin dyan kasi magpapahiram sila ng pera sa government. Sa politics naman, nagtatapon ng pera ang mga politicians. Ang kikita dyan ay yung mga nagpo-promote sa kanila, like media, journalists, vloggers. Imagine, sa kada 30 seconds sila makikita sa TV during prime time, ganito kalaking amount ang tinatapon nila. Every 30 seconds yan. Pag natalo sila this election, next election uli, magtatapon ulit sila ng milyong-milyong piso para i-advertise ang sarili nila. Pero pag nanalo, swerte na lang natin kung hindi nila maisip bawiin ang kinapital nila. Sa religion, sad to say, pero marami talagang religion na gumagamit pa ng manipulative tactics para bagabagin ka ng konsensya mo pag hindi ka nag-abot sa kanila. Pero in fairness, meron din naman mga matitinong religion. I won't name one, pero I'll still vote for the religion na tinuturuan kang iabot ng diretsa ang tulong mo sa mga talagang nangangailangan. Pero syempre, personal preference ko lang yan. Adios.